MARIS Racal emosyonal na inamin sa publiko ang hiwalayan nila ni Rico Blanco dahil mas pinili nito ang career. MARIS Racal at Rico Blanco hiwalay na. MARIS Racal kinumpirma ang hiwalayan nila ng kanyang nobyo na si Rico Blanco. Sa loob nga ng 5 taon ay nauwi pa rin sa hiwalayan ang magkasintahan. Sabi nga sa statement ni MARIS Racal sa isang interview ay mas pinili umano ng actress ang kanyang career dahil bago pa nga lang umano itong sumisikat sa industriya kaya't mas pinili niya ito. At isa pa nga sa statement niya na sinasabi niya umano na sa kanya nga raw umano ang may mali at may kulang, dahil hindi pa ito handang magsettle, ngunit kahit ganun mahal na mahal raw umano nito si Rico Blanco, ngunit marami pa raw siyang obligasyon at marami pa siyang plano, kaya't nauwi na sa hiwalayan ang mga ito. Kitang-kita sa isang interview na sobrang emosyonal ni MARIS Racal habang sinasagot ang ilang katanungan ng madla, ngunit kahit ganun ay naging masaya naman daw ang actress sa piling ni Rico Blanco. Puro kasiyahan at pagpapakatotoo raw umano ang natutunan niya, ngunit hindi pa rin daw siya buo, at parang hindi pa nakontento sa kung anong meron siya kaya't hindi pa ito handa na makipagsettle. Kaya't ating pakaabangan ang ibang detalye ukol sa hiwalayan ni MARIS Racal at Rico Blanco.